Ay, bawal daw kumain.
Ay, bawal pa daw. Magpa-pray.
Oh, pe-pray daw si Keo.
Magpe-pray pa daw siya.
Ay, Java
Wala kutsara.
Sorry, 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 sorry.
May kutsara si...
Kutsara. Java rice.
Mami, boy, pa- ano muna?
Bye, magpe-pray daw muna si Keo.
Ah, mag-pray. Okay, one, two, three, go.
Game, one, two, three.
The name Father, the Son, the Holy Spirit.
Lakasan mo.
Amen.
Oh, silent prayer. Ah,
Ang bilis.
Thank you, Lord.
amen.
Amen.
Happy birthday muna!
Ano?
Happy birthday,
Ah,
Sino? Sino birthday?
ate!
Sino birthday?
Happy
Happy
Ay, oo pala.
birthday.
birthday, ate!
Tama na, tama
Happy birthday, happy birthday, happy birthday, ate!
Happy Yeah.
Ay, picture tayo sa, sa cellphone mo lahat.
Kaya kutsara.
Uy, kung walang kutsara si ate mo.
Mamaya.
yun sa'yo.
Ah, wala! Bakit?
Ito, ito.
Eto, ito,
Kulang.
Kutsara mo
maganda na lang tayo.
Ah,
yan eh.
Maganda na lang tayo.
kulang. Ay, magkakamay na lang ako.
Ah, ito na lang.
Mami, pengi sabaw din.
Magkakamay na lang ako.
Wait, kami muna, bir- girl.
Yan, okay na.
Uy, yung pansit ni Mama nandito. Ay, bakit parang kulang ang ganito?
Pengi sabaw.
Bakit?
Apat. Ay, hindi pala. Ang akin tama.
Apat ah.
Apat.
Asan yung...
Tama yan ah.
Wait lang,
Akin yung
Akin to eh.
anak. Wait lang.
Ah, daddy ah.
Akin. Ano yan?
May pansit ni Mama, oh.
Birthday niya.
Konti, maliit lang, konti lang.
Ah, daddy. Ah, ate, hatian mo na lang sila.
Ang dami oh.
Kaya, pansit ni Mama.
Oh, sige.
Ate, ah, hatian mo na lang si daddy.
Tayo. Daddy.
Hmm.
Sige, lagay mo lang yan dyan, Dad.
Ate, oo, sanghay.
Ako kakainan.
Uy, oh, pansit.
Tsaka tofu, sarap yan.
Ah, bakit?
Tira ba eh?
Eh, kami, bakit kulang nga?
Gigil.
Ano?
Na.
Apat ah! Hindi.
Sino ba nag-chicken? Si Keo, si Ronald, ikaw, si Daddy.
Ako.
Apat.
Ako.
Oh.
Apat lang.
Ano ba?
Hindi. Si mama din.
Ha?
Pilaanin mo.
Ah, siya, share na lang si mama si daddy.
Ayaw daw ni Mama.
Ayan, sige.
Oh, dali. Daddy, sige, hatiin na lang
Tsaka pansit.
Oh,
natin.
Eto oh, kuha kayo
sige, sige.
Oh, hatiin mo.
dito.
Ate.
Ate, oh, kaldereta.
Oh.
Oh, hatiin mo si...
Ito pa, oh, ang dami pa dito eh. Huwag na, okay na.
O, ano sa'yo? Ano bang gusto
Hatiin mo
Di, na, di mama,
mo?
si mama.
oh. Konti.
Hati sila ni
Shanghai?
Oh, girl.
daddy.
Tanggalan mo na muna dyan.
Ano?
Akin na yung sabaw mo.
Sabaw ayun.
Ah, sige.
Kuha kayo yung sabaw, oh.
Sabaw gusto mo?
Ito pa, oh.
Mula dito may pansit pa rin si Mama.
Ha?
Hindi nawawala.
Ang konti. Marami dito.
Uy, ang dami na yan, Keo. Ang dami mo.
Hindi, sabi ko ang Wala.
Ah, okay.
Kon-
Ah, konti lang.
Ma, kanin ka, mama?
gusto niya konti lang pala.
Sorry, sorry.
Hatiin natin, dad, ha?
Oh, sige, okay lang.
Kay mama.
Tenga kong inakaano, ano? Eh, ilalagay ko pa.
Ano?
Sabaw.
Oh, sabaw, girl. Ma, ano, kakain mo na. Eto, meron kasi kanina tong ano, liempo.
Oh, oh, ito kay mama.
Kay baby yan.
Oh, kay mama, oh.
Kuha kay Liempo, ah.
Kaya, kaldereta.
Eto, oh, kuha kayo dito. Ay, pengi naman
Hmm, ano ka lang.
Mama, ilalak.
kaming kanin.
For sharing talaga yan.
Ako Doon, doon. Ate, paano nga po?
Doon, sige lang.
Hmm.
Oh.
Kanin.
Kaya gusto mong gulay?
Bigyan mo ito kay
Eto, gusto mong kanin,
O, tofu, gusto mo?
Baby boy.
babe?
Kaldereta?
Ha?
Oh?
Ah, eto na lang natitira palang
Ito.
Ayaw mo nun?
kanin.
Ano yun?
Plain, plain rice lang oh.
Oo nga, plain
Wait
Ay, pero
nga eh.
lang, wait lang. Si mama kasi na
Teka lang.
Ate, sauce yun ng ano? Chicken? Chicken sauce?
Paabot naman. Sabaw lang.
Chicken sauce yan?
Beligyan mo ako pansit.
Daddy, meron ka na. Akin na.
Be.
Chicken sauce to? Ay, karoon pa ko.
Pengi ng kanin.
Yes na.
Pengi kanin. Nasaan ang Java rice?
Ayun, eto. Ah, na, ayun na.
Wala na, ubos na.
Andun kay Kiyo.
Kaya, kaya pengi naman ng Java rice.
Kay kayo, ang dami eh.
Ano to nga nga?
Ayoko.
Alin?
Tuloy na.
Chicken sauce. Yeah.
White rice ka
Ayoko.
Ito?
Naubos mo yan.
ah.
Chicken sauce ba yan?
Plain rice ka.
Kaya nga.
Eh, eh.
Oh.
Ba?
Pengi ako.
Biglang naging Java na rin siya. Biglang nainggit na.
Pe, bigyan mo ako ate. Ah, oh, na ng ka-
Chicken sauce ba to?
Nang
ka- rice.